Boom! Yun! Dali! Boom! Oh! Ah, kinakabahan na si Warang! Kinakabahan na po! Kinakabahan na po! Kinakabahan na po! Kinakabahan! Balita mga tol, welcome back to my channel, Utol Joe Alano. Nandito ngayon tayo sa outing na for the boys mga tol. So, mahalata nyo kapag batang 90s mga tol, ang mga kasama sa outing, <laughs> kapag ganito, yung makikita nyo mga laro, <laughs> mga tol. Eto, ayan mga tol, alatang alata. Pag mga batang 90s, ganyan ang laro, Tekken. <laughs> Tekken 3. Nagkakatuklasan. Yoshimitsu versus Warang. O, sa mga batang 90s yan, mga tol, oh. Malakas, oh. Tumitiknik, mga tol. Boom! Bang! Ayan po, nagkakabigayan po. Mukhang mga veterano sa Tekken 3. Ayan po, nagkakaabangan. At pareho matras. Nagdasal! <laughs> Ay! Nadali. Malakas talaga, malakas talaga. Ayun! <laughs> Sino daw ang ama mo, no? Sino? Sino? Oh, mga tol. Oh, ako. Tignan natin mga tol kung sino mananalo dito. Labanan natin. Yeah. Lalabanin natin yung malakas. Todo.
Ayan.
Gaganon na muna lang para hindi nyo kita.
Bin, tira mo muna ako, Bin.
Oh, tayo na, pre.
Tira mo muna ako. Tapos ka ni Clip.
Oh, ready ha?
Wala ako 9.
Sipa sa sipa, oh.
Di ba yung 9 ko ba?
Warang ka.
Mga game face mode, oh.
Oh! Baba ka warang! Uy! Grabe! Mabawi siya! Uy! Kawawa
Masarap yung may
Kawawa po mga kaibigan!
Grabe! Konti na lang mga tol, konti na lang. Kinabahan po si Warang. Huli! Huli!
2, 11, 2, 11, 7.
Uy!
2, 7.
Uy! Nahuli ako dun.
1,
Ah, nakablock ako dun ah.
8,
Kinakabahan na po si Warang. Kinakabahan na po. Ah! Huli ka! Huli ka! Huli ka! Huli ka! Warang!
Ano sa'yo? 4?
Ay, puta! Ay, grabe! Hindi pwedeng ma-perfect si Hilo. Ay, puta! Ay, ako makabuha ka. Ay, grabe! Mo! Mga tol, kita nyo na mga konti na lang pero natalo pa rin tayo, sayang. So, kung pagbabasdan nyo yung labang kanina, tindi. So, ito <laughs> mga tol, palit talo. So, ito, yung mga tropa natin. Yan. So, ngayon, Paul versus Warang. Ayan na mga tol, panoorin natin. Uy, put! Sige, pre! Kaya mo yan! Oh! <laughs> Nadali! Nadali si Warang. Okay, okay, okay. Pre, ikaw ang ano, ikaw ang kailangan natin. Halika mo. Ayan na, round 2, round 2. Malakas talaga.
Sorry, sorry, sorry. Panggulo tayo, panggulo. Boom! Yun! Dali! Boom! Oh! Ah, kinakabahan na si Warang! Kinakabahan na po! Kinakabahan na po! Kinakabahan na po! Kinakabahan na! Pre, bigay mo! <laughs> Grabe mga tol, laban ng Paul versus Warang. Grabe yun. So yun, so palit talo, palit naman ngayon. So dito naman tayo mga tol. So bukod sa mga video games na alam nyo, pag bata 90s yan, ito pa, yung isa, poker. <laughs> Ito, panoorin nyo mga tol. Ayan, so ito mga tol, bukod sa video games tayo mga tol, meron tayo dito poker. Ayan. Ito, lahat ng mga nandito, mga kababata natin. Ito si Kachu, si Jaime. Oh, ayan. Ayan, si mga classmate ni Kuya before. Ayan. Si Kuya, galing Singapore yan, galing airport. Diretso na dito sa For the Boys. Ah, siyempre, utol natin, boy. Bigay mo. Ito, galing UK pa yan. Si Ace, utol natin. Ito, galing ng ano, galing ng Batanes. <laughs> Galing ng Batanes. Si Arvin, tol, bigay mo. Ayan ha. Yay! <laughs> So yun mga tol, chill-chill lang tayo dito. Ano, naglalaro, poker, tapos mamaya doon. Mga tol, may swimming tayo dito. Swimming. Ayan o, tignan yung swimming pool natin dito. Hanep! Uy, sayang, umangat. <laughs> Natin. Ba? May tutok. Ayun na. <laughs> O mga tol, hindi ka legit batang 90s kung di mo alam yan. Ano yan? Ano yan mga tol? Anong laro yan? <laughs> O, tinan mo yung mga pagmumukha. Oh. <laughs> Habang naglalaro. <laughs> Oh. <laughs> Ano yan mga tol? Anong laro yan? 30 lives.
Yeah! Ayun na! Hey! Ayun na! Ayun na! Hey! Hey! Dag, dag! Dag, dag, dag! Ayun na! 4, 3, 2, 1! Sa dulo ng mundo! Hey! Hey! Ayan, so mga tol, diba? So enjoy, enjoy lang kami dito, mga utol. So kayo, comment din kayo kung ano yung magandang mga chilling spot dyan sa inyo, mga tol. Kami dito, nasa Pansol kami. Umulan, pero okay lang. Enjoy pa rin kahit umulan kasi dito lang naman kami. Chilling lang kami dito ng mga boys. Nakasama si Yangpu. Ngayon ulit lang kami nagkakita ni Yangpu. Yes, sir. Yeah! <laughs>